Ito. At namamasyal tayo muna sa kabila ng stay natin dito sa Zambales. No? Ito yung mga resort dito sa Zambales.
Vermar.
Velmar.
Ganda, maganda, Jeff. Maganda. Ka nang nasa 5-star hotel nito.
Kaya ang ganda ng lugar.
Ngayon lang ako nakarating dito eh.
Sal, ang ganda rito, oh. Oh, grabe. Per head lang nila ay 100 pesos. Nakita ko ron sa ano, entrance lang.
Entrance.
Oh.
Yan ang pool. Oh, ganda ng pool, oh.
Ang ganda ng pool.
<coughs>
Yan. May pang bata, kung gusto mo galit ka sa asawa mo, lunurin mo, yan.
Oh, ayan. <laughs>
Joke lang.
Ang ganda.
Yan.
Oh, kita mo?
Ayan, makita niyo yung facilities, okay siya, malinis. Ulitin ko ulit, per head niya is 100 pesos lang.
Ayan, oh, may barko. May barko.
Yan. Ito yung facilities niya. Then sa likod ko yung dagat. Yan.
Ayun, sa bababa tayo. Tingnan natin.
Yan.
Eh.
Yan, nakita niyo yan guys, oh, ang daming kubo. Ito yung entrance papunta ron sa dagat.
Dagat.
Oh, so 100 pesos mo, white sands na dito sa Zambales.
Oh, white sand pa, oh.
Oh. Yan.
<laughs> Mashallah. Oh, ang ganda. Ayun yung ano, ito yung Universe Island, Robert.
Ayun, sa kabila.
Yun. Yun, malaki.
Ah.
Iyon yung Hermana Minor, yung maliit na isla.
Yung island. Ayun.
Kung gusto mong pumunta ron.
Ayun, yung tinutuko ni tita, yung kabila. Ayan. Ando ron.
Yun, Hermana Minor, Hermana Mayor.
Ayun.
Universe Island yun.
Yan, nakita mo, oh. White sand siya. Tapos, yung kanya.
Ano na? Sa umaga, dito ka maglakad-lakad.
Pantar, oh. Low tide ngayon, oh.
Low tide siya ngayon. Ayan sila tita. Tita, kaway ka. Kuya.
Hi, Sel! Kumusta? <laughs>
Ayan. Ayan, Sel, nakita mo yung ganda dito yung beach. Ulitin ko ulit, 100 pesos lang per head. Maganda rito, balik tayo rito. Ayan. White sands na yan, tapos makapaglaro na yung mga bata.
Kung gusto mong pumunta ng isla, kuha tayong bangka.
Pwede pa tayo mag boat riding doon sa kabila, sa isla.
Doon sa island.
Sabi ni tita. Ayan si tita, oh.
Sa island, doon, oh. Merong rinirentahang bangka.
Ayan. Ganda rito, wala akong masabi.
Doon talagang puting-puti ang sand doon. Oh, dyan. Punta ka na dyan. Punta na ka. Dito. Halika, magpapatakunan tayo dito.
Yan, ta, diyan ka ta.
Ay, ang sarap ng buhay dito pag nandito ka. <laughs> Dito na. Hindi na tayo pupunta sa iba. Dito na.
Ganda, oh. Oh, napakaganda ng lugar. Ulitin ko ulit, 100 pesos lang per head. Bawal ang kuripot.
Wala nang bawas.
Abay, maawa naman kayo. <laughs>